Entrance ng Max.
Kaya kuwari, kuwari may kotse ako. <laughs>
<laughs> Ano lang pala yan, Rap? Susi lang pala yan.
Ikaw lang pala.
Nandito kami ngayon sa Max.
Mga tirang libre.
Ano to, late celebration ni Roxan sa birthday niya.
Siyempre, libre yung sponsor of my, ma- my father.
Ayan yung mga anakis ko. Pogi at maganda.
Be, bili kami.
Ayan si tatay. Tay, pili ka na, tay. Anong orderin mo?
Card.
Ha?
Sino sa'yo?
Max Restaurant. S M three C pala to, ano? Ayan.
Ano pwede kainin mo? Ano pwede kainin mo?
Nagsikatan tayo.
Naku.
Ayan, kain na kayo, mga ano.
Ano sila nagpalipat dito?
Bakit?
Pang ano? Mas maganda daw doon sa Samar. Maganda na ano.
Oh, doon siya nabuto.
Hmm, doon siya naka ano, rehistro. Hindi siya, hindi siya nakapag-rehistro rito.
Wow. Maganda talaga doon.
Ano sa'yo, hita?
Oo, pwede.
Ayan, ayan, akin to.